Hi kids! Nakita niyo ba ang mga nawawalang pantig sa mga salita kanina? For today's episode, magkakaroon tayo ng gawain o ng pagsasanay. Tutukuyin natin ang mga nawawalang pantig sa bawat salita. Kung ready na, don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel and follow us sa ating Facebook page, TeacherMarj Online Teaching. Kung ready na kayo, then let's get started! Mga bata, tignan ng mabuti ang nasa larawan.
Wow!
Ano kaya ang tamang pantig na nawawala sa salitang baba? Ito ba ay ba? O ito naman ay ha? Piliin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay ba. Baba.
Hooray!
Hey kids! You're watching TeacherMarj Online Teaching. Tignan ulit ang nasa larawan. Ano kaya ang tamang pantig na naaangkop sa salitang mama? Ito ba ay pa? O ito ay ma? Ano ang inyong sagot? Ang tamang sagot ay ma. Mama.
Hooray!
Susunod naman, tignan ng mabuti ang larawan. Ano kayang pantig ang nawawala sa salitang lata? Ito ba ay ra? O ito ay la? Piliin ang inyong sagot. Ang tamang sagot ay la. Lata.
Hooray!
Susunod, tignan ulit ang larawan. Ano kaya ang tamang pantig na nawawala sa salitang bibe? Ito ba ay ta? O ito ay be? Ano ang inyong sagot? Ang tamang sagot ay be. Bibe. Susunod naman, tignan ng mabuti ang larawan. Ano kaya ang nawawalang pantig sa salitang hita? Ito ba ay hi o ito ay li? Piliin ang inyong sagot. Ang tamang sagot ay hi. Hita. Susunod naman, anong pantig ang nawawala sa salitang dugo? Ito ba ay mo o ito ay go? Piliin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay go. Dugo. Susunod naman, tignan nyo nga ang larawan. Ano kaya ang nawawalang pantig sa salitang pusa? Ito ba ay pa o ito ay pu? Piliin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay pu. Pusa.
Susunod, ano kayang pantig ang nawawala sa salitang walo? Ito ba ay wa? O ito ay ya? Piliin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay wa. Walo.
Hooray!
Susunod, tignan ng mabuti ang larawan. Ano kayang pantig ang nawawala sa salitang susi? Ito ba ay T o ito ay C? Piliin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay C. Susi.
Hooray!
Susunod, pagmasdan ang larawan. Ano kaya ang nawawalang pantig sa salitang relo? Ito ba ay re o ito ay le? Piliin ang inyong sagot. Ang tamang sagot ay re. Relo.
Hooray!
Susunod, ano kaya ang nawawalang pantig sa salitang tuta? Ito ba ay tu o ito ay ku? Piliin ang inyong sagot. Ang tamang sagot ay tu. Tuta.
Hooray!
At ang panghuli, tignan ng mabuti ang larawan. Ano kaya ang nawawalang pantig sa salitang gabi? Ito ba ay da? O ito ay ga? Piliin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay ga. Gabi. Nakuha niyo ba ang lahat ng tamang sagot? Great job! Ngayon naman, tara at basahin natin ang mga salita. Baba, mama, lata, bibe, hita, dugo. Kayo naman. Very good! Susunod naman, pusa, walo, susi, relo, tuta, gabi. Kayo nga. Well done, kids!
Hooray!
Very good reading, kids! Remember, practice makes perfect. Kaya naman, tuloy-tuloy lang ang inyong pagsasanay sa pagbasa. And if you like this video at natuto kayo, don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel and follow us sa ating Facebook page, TeacherMarj Online Teaching. I hope to see you again in my next class. Bye for now!
Hey kids! You're watching TeacherMarj Online Teaching.